Ano mo, ano? Ano mo, ano?
Dito. Gaano pa ang lawas niya?
Makatulon.
Hindi, kami kasi mga gwardiya, training kami sa mga sarakatan. Ako may mga sunog.
Ma'am, pirang edad mo na?
Bata pa po ako?
20?
Bata pa yan si madam, kaya na magayon magsayaw.
Bata pa po ako.
Pirang edad mo na?
Batang isip.
Dai man nakikita sa edad dito.
Maputi na dati din mo.
May korte na ada ini.
Ayan, putulin nyo na po yan. Oh, sa mga nawawalang tsinelas dyan, ang hinahanap nyo, naririto na. Nasa kanal lang pala. Aray ko. May bubog. Kuha sa nila ini maghuruslog dito sa luya, sa luyo.
Kuya, lay na. Ay, hala. Hala, internet ito. Hala ka, internet yun.
Bahala kayo dyan. Pinutol nyo na yan. Ay, ay.
Kayo dyan, basta kami naglilinis lang ng kanal.
Kaya nga.
Aka mo nakakabit eh. Nakakabit ito. Yan, oh, yan. Nakakabit pa ba? Oh, may ano pa nga, oh.
Okay na. Oh, ito na. Sako. Bahala sila dyan nagputol ng internet. Basta ako dito, tagakalkal ng kanal.
Okay, dili. Kuya, nga dito ng lalaki.
Ah.
Hala, maraot itong para mama ito na internet.
Okay na.